Sa lalaki po maglagay. Tapos ang taglalaki po ay sa babae po maglagay. Tingnan po natin kung sino ang malakas maghanap buhay sa gabing ito.
Kasalan na pala yung bukas.
Pamanhikanan pero parang kasalan. <laughs>
Ayan po. Umpisa po natin sa mga magulang at susundan po ng mga kapatid, tiyahin, at mga pinsan, at sa mga barkada. Ayan. Ayan ang magulang ng lalaki. Si Kapidyo Villamor. Ayan. Sa babae po kayo maglagay. Sa babae. Yan.
Ay, balik. Ay, parehas sila yan.
Baliktad.
Parehas sila yan?
Ah, wala pa po ang magulang ng babae.
Balik. Ah, sa lalaki talaga sila.
Ah, ayan. Sumunod na ang kapatid ng lalaki.
Mali.
Ah, wala pa yung tagbabae. Yung mga kaibigan po, wag po natin ipagkait. Kahit po twenty. Malaking bagay na po yan. Ah, ayan. Lumapit na po si Kapitana. Maraming salamat po at saka sa inyong mga kasama. Ah, malaking tulong po yan sa bagong nag-aasawa. Ano po? Salamat po, Kapitana. At sa iyong mga kasamang kagawad dyan.
Nasaan ang tagba, tagbabae?
Ayan.
Ay, ano na tayo?
Salamat po sa lahat ng nagbigay.
Tagbabae kita. <laughs>
Yung iba pa po, yung mga barkada natin dyan, kaibigan. At hindi ko pa po nakita yung magulang. At saka yung mga tiyahin dyan. At saka yung kapatid.
Pahuli kayo. Pahuli. Kasi dapat magulang muna yan. Magulang muna ng tagbabae.
Nasaan na si Manang Shirley?
Ayan. Ah, pasensya na po kayo at hindi ko po kilala ang mga may katungkulan po dito sa Barangay Rizal.
Kap Michael.
Ah, marami pong salamat sa inyo o ano.
Yan po ay si Kapitana Ma, ay, Kap, Kap Michael.
Magandang gabi po, Kap Michael. Daghang salamat, parang kapitan po ito ng... Ako hindi po ako nagkamali, kapitan po ng Punta. Ayan. Ah, dami ng tagbabae.
Bigla naman dumami. <laughs>
Huwag po kayo magpatalo taglalaki. Lapit na po kayo. Ayan. Ah, daghang salamat. Ay, yung mga taglalaki dyan.